Hapon na at di pa nakapagligo si <laughs> Mommy Tins. Ayan. Kumusta yung araw niyo mga katinders? Happy Sunday! Meron lang akong i-share sa inyo. Katinito. Meron lang ako i-share sa inyo regarding sa experience ko. Ayan, dito na ako sa bahay. Alam nyo kanina, um, noong mga weekdays pa, naisip ko na pag weekend ay maglalaba ako. Kasi ayoko na yung weekdays yung maglalaba-laba. At matatagalan ako magbukas. So Saturday kasi, hinabol-habol ko yung, basta may hinabol ako ng mga stocks na kailangan ko talagang puntahan ng before six A M. So alam nyo na yon. Kaya hindi ako nakapaglaba, hindi ako nakapaglinis sa labas. At Sunday nga, tapos sumingit pa tong anak ko na kailangan doon ng gown ngayong, ngayon na week. So ayoko nga mag-close na this week kasi bawi ako sa tindahan. So alam mo yun, sabi ko mamaya mga twelve makakauwi na ako, lunchtime. So five P M na ako nakauwi mga katinders, no? So dami kong ikot. Bumili ako ng hay ng mga alaga kong rabbits. Itong hay na to, ang hirap hanapin dito sa Davao. Nakahanap ako sa may Victoria, Davao. At nandun lang pala, no? Medyo malayo din dito sa lokasyon ko. At yun na. Ang vlog ko na to ay hindi mo talaga nagagawa lahat. Kung aalis ka, magkukompra ka, bibili ka, kung meron kang aasikasuhin na importante, hindi ka makakapaglaba, hindi ka makakapaglinis sa labas, yung guna ba, sa Bisaya pa. At hindi mo maalagaan yung mga rabbits mo, hindi sila nakakapag-walking. Pero, kung pipiliin mo naman yung maglalaba ka, nakakapag-walking sila, nakakalinis ka sa labas, ay hindi mo naman naaasikaso yung, yun nga, yung kung may bibilin ka, kukompra ka, bibili ka ng hay, at bibili ka ng, kasi magsi-seniors ball yung anak ko, bibili ka ng gown, ka, magtitingin ka pa, diba? Ka-canvas ka pa. So, hindi mo talaga nagagawa lahat. Kasi bukas Monday, ayoko yung pag-close ko ng gabi, yung aalis ka pa. Kasi sobrang pagod mo na mga katinder. So, kaya ginawa ko to lahat. Ngayon na araw, Sunday, nung hindi ako nagbukas. Pero, itong mga household chores ko dito, yung sa bahay, naglalaba, ay wala. No, walay, walay akong nagawa. At ngayon sana, super pagod naman, uy. Yung anak kong isa, nag-tournament pa, susunduin pa namin. Super pagod naman si Mommy Tins, uy. Kaya ang ending nito ay gigising naman ako madaling araw, nagkakramming naman ako maglalaba. <laughs> So kayo ba, relate ba kayo kay Mommy Tins sa mga nanay dyan?